Okay, so nasa Smoky Mountain po tayo ngayon. Ito po nasa likod ko. Ito po, ano yan? Bundok. Bundok ng basura. That's been here for so many decades. And uh, there are more than 10,000 families here living in this condition. Tara, Manong. Akit po tayo ngayon. So let get a picture of uh, how things look like. So ito po over the years nag hindi wala lupa rito, manong ano, basura lahat ito, no? Tinatapakan natin puro basura po 'yan. You know, lahat po ito with 3 billion pesos, ito po nakikita niyo yung lupa 'yan, basura 'yan. With 3 billion pesos, tanggal na po lahat itong basurang 'to. Ngayon, at the same time, makapagtatayo na tayo ng mga tenement buildings. Sa gaya yan, yan mga tenement buildings na yan. Nasa ilalim are factories na pagtatrabahoan ng mga taong uh, uh, nakatira dyan. Sa ilalim, mayroon po factories. Pwede sa'yo gumawa ng manufacture ng mga chips. I-export natin. Tapos, sa taas, doon ang kanilang tirahan. So, lahat may trabaho. Maganda ang sweldo. Pero, 18 billion pesos na nailalabas dito sa pinangakong isang daang building at tatlong building lang na itatayo. 18 billion pesos na. Ngayon, ang DAP, 142 billion pesos. pinag yati lang ng mga senador at congressman para i-pitch chip at si Renato Corona. At, Inimpeach sila dahil sabi nila si Chief Justice daw hindi si hindi ni reveal na bumili siya ng uh, condo sa Bellagio worth oops worth uh, 2 million pesos. Yun pala yung 2 million pesos na yon sa kanila kaya pala na yung impeach dahil pinagbibigyan sila ng 50 million pesos each pero si Senator Drelon which was the chairman of finance received 100 million pesos for uh, to impeach the chief justice pero hindi natingin nila pinanapakso ni Secretary Abad sinundo sila ni marroas tinumbin sila ni Presidente Pinoy at si Senator Drilon got double probably because he has double Senator Escudero got 99 million. The rest supported against the impeachment of Justice. 50 million pesos. Ngayon, tapas pa sila sa survey. Yun ba mga senador ang gusto nating ipoto? Yun ba ang gusto nating mga mga malakad na hawak nating pera? If not for corruption, things could have been better. All these buildings, walang trabaho sa ilalim binibenta rin sa mga tao isang libo isang isang libong piso isang buwan ano 1,000 pesos isang buwan eh limandaan lang po binabayad dyan, eh nagkakita wala naman trabaho ang tao with 3 billion pesos kumpleto isang daang building may factory sa ilalim wala lahat itong basurang to the Philippines and Manila can start trading again internationally only if not for corruption eh sige boto pa natin sila ayan natin sila pa para manatiling ganito klaseng buhay. Ayan. By win na senator. Imbestigahan natin lahat nag-abuso sa pork barrel at sa nila niligayo yung pera. Takbo sila ng takbo. Yung pera hindi nila pinapaliwanag sa nila niligay. Kapal lang mukha. Sa nila niligay, paano nila ginasos? E sinabi na ng Korte Suprema na this is malversation pag na po ang ginawa nila. You can put up schools here, hospitals, factories, and homes, and things could have been better. Namin salamat po. God bless. pero 18 billion pesos na ang nailalabas dito sa pinangakong isang dang building at 30 building lang na itatayo 18 billion pesos na ngayon, ang DAP, 142 billion pesos. Pinaghati-hatihan lang ng mga senador at congressman para impeach si chip Chief Justice Renato Corona. At in-impeach sila dahil sabi nila si Chief Justice daw hindi si, hindi ni-reveal na bumili siya ng uh, condo kondo sa Bellagio World oops, worth uh, 2 million pesos yun pala yung 2 million pesos ngayon sa kanila kaya pala na-impeach pinagbibigyan sila ng 50 million pesos each pero si Senator Darelon which was the chairman of finance received 100 million pesos for uh, to impeach the chief justice kaya iating iatingan lahat Ninanong pa actually sa kasi si Sekretary Abad. Okay, so nasa Smoky Mountain po tayo ngayon. Ito po nasa likod ko. Ito po, ano yan? Bundok. Bundok ng basura. That's been here for so many decades. And uh, there are more than 10,000 families here living in this condition. Tara manong, ake po tayo ngayon. So let me get a picture of a... Uh, how things look like. So ito po over the years nag hindi wala ng lupa rito, ano ano, basura lahat ito, ano? Tinatapakan natin puro basura po 'yan. You know, lahat po ito with 3 billion sinundo sila ni Marohas. Tinumbinsi sila ni Presidente Pinoy. At si Senator Drilon got double, probably because he has double. Sen. Rodero got 99 million. The rest supported voted against the Impeachment Chief Justice, 50 million pesos. Ngayon, tapas sila sa survey. Yun ba mga Senador ang gusto nating iboto? Yun ba ang gusto nating mga mga malakad natin nating pera? If not for corruption, things could have been better. All these buildings, walang trabaho sa ilalim binibenta pesos, ito po, nakikita nyo yung lupa yan, basura yan. With 3 billion pesos, tanggal na po lahat itong basurang to. Ngayon, at the same time, makapagtatayo na tayo ng mga tenement buildings sa yan, yan, mga tenement buildings yan, na sa ilalim are factories na pagtatrabahuan ng mga taong uh, nagtatrabaho uh, nakatira dyan, sa ilalim, build factories, pwede sa gumawa manufacture ng mga chips, i-export natin. Tapos sa taas, doon ang kanilang tirahan. So lahat may trabaho. Ang ganda,